Mm. Medyo iwi to, Marcos, ha.
Ayan guys, magtinuwa ko og isda.
Tingnan mo, oh. Ay, oo.
Akong butangan og kanang talbos sa kamote og kanang kuan, tanglad.
Yeah, sure. Mm. Di ba si Ivana Alawi? Ah, sorry, Miss Ako, eh. Mm, tawa ng tawa si Gogo, eh.
Hmm, man isda oh. Ito nang ilunod.
Ako ang diwata ng parisang ito.
Mm.
Itong dalawang to mag-shota to. Hindi pa ngayon. <laughs> Nag-shake na ba yan? Itim.
Atong butangan og asin.
Pero blue pa rin. Ah, blue pa rin. Pati si Ivana. Oo, nangarap siya, Ivana Alawi, no?
Og kuan, magic sarap.
Mm.
Yan oh. Atong butangan og kuan kanang paminta ana.
Oo. Si Mario Tauchi, eh, binigay niya kay Paul yung check na concrete.
Gamay lang. Ayan, yung kulo na siya oh.
<laughs>
Butang na nato ang kuan.
Solid concrete, solid concrete.
Talbos.
Si Catriona.
Talbos sa kamote.
Pinalitaw niya pa naman sa contest niya.
Ayan.
Hindi naman, hinalik-halikan siya nito. Naka-lipstick pa siya.
Mm.
Ah. Joe Berry, no?
Ayan, atong haluon. Simpleng luto lang to guys. Oh.
Sino pa siya? Ayan, tatlo.
Mm.
Tapos si Nancy. Liar to si Nancy. Hindi to siya naka-Mary Kay. Pag naliligo nga yan, nandiyan si Paul eh.
Mm.
Ay, ganun.
Lutong probinsya.
Mm, mag-blowjob nito yan. Ay, ganun.
Mm.
Mm. Ay, kunin na nga yan. T-shirt. Mm.
Ayan. Kakain ng hapunan. Aray ko. Ayan guys, kain tayo. Nagluto ako ng isda oh, na may ano, talbos ng kamote. Mm, simpleng luto lang siya.
Mm.
Late na naman ang ano ko, hapunan. Magtiten na dito. Ayan. Ayan. Mm. Ayan, kanin.
Yung magawa mo.
Hmm, sarap. Sarap din. Masarap.
Thank you po. Kaya ko dito. Mm. Oo, ngayon ko lang. Mm, oh, Rosana, Rosana. Rosana, Rosana.
Kain tayo ng talbos kay laging puyat. Ayan. Hindi makatulog sa sobrang init.
Congratulations. You. Oo.
Simpleng luto lang siya, oh.
Oo. Doon tayo muna. Mm. Ah, the fifteen.
Sobrang init sa Pinas.
The fifteen, the fifteen and the sides. Ah, four. One eight.
Viva Max yung ito. Ah.
Para na rin nasa Middle East.
Nasaktan sila kay Arthur. Sana Arthur. Kapal. Ang puta na. Kadiri ako. Ayawan ako ni Paul. Diyan muna kayo fifteen. Diyan ka muna, ma'am. Ah.
Matinik nga lang siya, oh. May tinik.
Start tayo, ah. Hmm. May nabigay naman ako. Hmm. Yes, happy birthday. Yung tatlo dyan.
Hmm.
Four. Kain ka natin. Sino kasi kay Luis? Kasi kay Luis.
May tinik.
To the rain. Sabog, inggit mo, ulit-ulit. Lakas ng inggit ko. Malakas ang inggit ko. Ano? Hindi, hindi ko lalaban. Barilan, hindi. Hmm, tama. Hmm. Diyan kayo si ano, kay Caprione. Kasi po aruga. Aruga, aruga. Aruga. Hmm. Ito. Si Papa. Ah, si Papa. Oh, ito na, ito na. Hmm. Wala na.
Supsupon ang mata. Hmm.
Hmm. Ano? Ano, Mingming? Kumain ka na, di ba?
Nurse, sabog na sabog na inggit ko, Paul. Mga sa putok eh.
Matinik, guys.
Ayun, paunta. nineteen seventy-nine born. Born.
Hmm, tapos na ako.
Born in nineteen seventy-nine. Tapos, mm, nineteen seventy-nine to twenty twenty-four. Shit, talusin nga.
Matinik lang siya, guys.
Um, wala, hindi na nga daw grad dyan, ah.
Hmm.
Tara na.
Na. Ang mahal pa naman ng ganitong isda.
I can make it to the rain.
Hmm.
Shit, hell. Huwag naman, hell. Bakal. Bakal.
Anong gusto ni Mingming?
Ayun.
Anong gusto?
Mm-hmm.
Gusto mo isda? Mm. Mm.
Kasi si Paul para pumasok mo yan.
Nga ka. May pagkain ka, hindi mo naman kinain eh.
Ay,
Mm. Naamoy mo lang. Ang dali ah.
Hmm? Ang taas mo pala.
Loko, inaamoy lang niya. Mm.
Nancy Julian.
Na.
Sino ba nakasira dyan kay Nancy? Eh, si Paul din pala eh.
Ano gusto ni Mengmeng? Ah, ayan ang aking pusa.
Sabi mo, Americans.
Ang aking pusa.
American ba si Paul? <laughs> Paul is American?
Mm. Binigyan na kita ng pagkain eh. Ano? Binigyan ko na si Miming ng pagkain.
I can make it to the
Ano hinihingi?
rain.
Hmm. Ano na tubig ah?
Hindi naman lahat na ginalaw niya.
Tubig, inom. Dali. Inom tubig.
Kung gusto nila perfect eh. Oo, perfect. It's totally perfect.
Anong gusto ng Mingming?
Oo. Eh kaso nga lang, eh, may katirin kung ilan.
Anong tubig oh? Inom tubig.
Yung four may katirin. Oh, ibig sabihin is, uh, little, uh, ah,
Hmm? Hmm?
ayan, yan, yan. Diba? Yun, Nancy.
Hmm.
Nancy American na. Hindi naman. Ay, oo. Oo. Dapat nga, perfect eh. No, oo, perfect. Kaso nga lang, ayan, oh, may five sites, may classmates. Classmates. The classmates?
I see. No, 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 okay, no. Okay, Joe, no.
May tinik.
No, Joe. No, I swear. No again. No, never, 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 never.
Hmm.
Oh, oh my God, Joe, bubulihin pa namin Joe.
Hmm.
No faces, no faces, no, Joe.
Bye-bye na guys.
No, Joe.